So yo, what is up mga sir? Dahil marami rin nagre-request dito sa may bandang north, sa Tarlac area, eto meron ako sa inyo i-share na murang bilihan ng mga secondhand motorcycle dito sa Tarlac. So sa mga naghanap ng ganitong unit, especially wala kayong budget na malaki yan, tapusin nyo to. Baka nandito hinahanap nyo. Tara! So eto, bago natin pasadahan yung mga unit nila rito, disclaimer lang ha, itong mga unit na naka-display dito ay valid lamang for cash basis. Pero meron din sila ritong unit na pwede for installment, etong mga to. So dito na lang muna tayo magpo-focus since ito yung mga naka-Motomura sale nila, it means ito ay valid lamang for cash basis. Tapos yung promo nila ay simula September twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine lang ha. Kaya mura yan kasi three day sale lang nila yan. Kaya kung naghahanap kayo ng secondhand motorcycle, especially kung napanood nyo to at wala kayong malaki ang budget, puntahan nyo na agad dito sa kanila kasi yan limited unit lang, alright? So magsimula tayo dito sa Yamaha Mio Sporty nila. Eto maganda tong Mio Sporty na to kasi kompleto yung kaha niya. Tsaka mukhang okay pa yung condition at meron na rin siyang Q R code. So meron na tong plate number, mamaya sisilipin natin. So ito nga, pagdating sa presyo, nasa nineteen thousand pesos. Kagaya na sinabi ko kanina sa inyo, isang buo na yan, wala kayong ilalabas dyan na hidden charges or walang additional na babayaran para mai-release mo yung motor na yan. Ayan, no? And din nga pala, sa mga magtatanong naman na original O R C R, since under din siya ng kasa ng Wheeltek, yan, siguradong merong original O R C R at syempre walang sabit yan. Pero yung processing nila ng original O R C R, usually raw nasa one to two months bago nila maibigay sa yung original. Pero ang maganda niyan, habang wala pa yung original, bibigyan naman nila kayo ng Xerox copy para syempre magamit mo yung motor. So ito nga yung condition ng Mio Sporty na to, kung napapansin nyo yung lens niya. Ayan, di naman siya naninilaw pero hindi na siya ganong katingkaran. Smiley lens niya, ayan, gulong niya aftermarket pero makapal pa yung tread. Naka ano siya, uh, repainted na yung mags niya. Pagdating sa mileage nitong isa na to, nasa twenty-two K. Ito yung overall itsura ng Mio Sporty nila. Ayan yung plate number nyo. So ito, sa mga naghanap ng Mio Sporty dyan, ayan, twenty-two K yung mileage. For as low as nineteen thousand pesos. And bukod dyan, meron sila rito ang Yamaha Mio i one two five. Ito naman color matte orange. Yung bentahan nila rito, nasa thirty-one thousand pesos naman. Ganun pa rin ito mga boss ha, walang installment dito sa mga unit na binabanggit natin. Tapos ayun nga, no hidden charges to. thirty-one thousand pesos lang ilalabas mo. Sa condition, ito yung overall condition ng Mio i nila na one two five. Sa lens nito, suwabing suwabe pa, no? Tapos naka-stock tire, yung kulay ng pintura niya, napakaganda pa nung pagka-matte orange niya. So para sa akin, kung i-compare natin dun sa mga ibang napuntahan ko na hindi naka-sale, kung ito Kung ikukumpara mo tong presyo ng unit na to, mababa na di hamak to. Yan, Mio i one two five F I version thirty-one K. Pagdating sa mileage nito, nasa thirty-one K din. Ba parehas no? Pompyang thirty-one. Tapos yung gilid niya, ito yung overall condition niya. Meron na rin tong plate number. Karamihan ng unit nila rito, lahat may plate number, no? Ayan yung plate number niya. Aftermarket na rin yung gulong niya sa likod, pero swabing-swabe yung ano, tread life, napakalalim pa. So pagka pumunta kayo dito, syempre check nyo na lang din yan ha, since nagbibigay lang tayo ng tips and information. Kung sakaling may mga question pa kayo or inquiries na hindi ko maisasama dito sa ating video, ilalagay ko na lang yung contact number nila dyan sa description para pwede nyo silang i-message or inquire directly, alright? And then another unit for Mio Sporty, itong isa nasa twenty-six thousand pesos naman. Color ano to? Matte orange. Ang ganda pa ng pagka matte orange niya, no? Napakatingkad pa ng kulay. Yung lens niya, wala kang masasabi, napakaputi pa ng loob. And meron na rin siyang Q R code, ayun yung kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Lahat ng unit nila rito, puro meron ng ano, plate number. So hindi ka na mamumroblema mag follow up ng plaka. Ayan yung itsura ng Mio Sporty. Medyo sira lang yung seat cover niya. Pero yan kasi minor na yun. Importante dito yung makina. Pagdating sa mileage, nasa twenty-five K yung mileage nito. Pero pwede na sa presyo, mababa na. Stock tire yung gulong sa harapan, kaya lang medyo palitin na. Ayan. And then next unit, meron sila ritong Suzuki SkyDrive Sport F I version naman. Ito, swabing-swabe pa rin yung kulay niya. Ito yung ano, isang napansin ko kanina dito nung napunta ako dito sa branch nila. Napakaswabe ng kulay nitong SkyDrive na to. Meron na rin siyang Q R code. Ayun nga, meron siyang plate number. Sa pricing nito, nagre-range ng nasa twenty-nine K yung bentahan nila rito. Tapos, sa mileage, ah, nasa fifty-five K. Sa condition niya naman, mukhang okay pa naman. Maganda pa yung kulay niya. Tapos yung lens niya, walang kabangas-bangas. Stock tire, kaya lang medyo palitin na. So ayan, desisyonan nyo na lang ha. Pero sa presyo, okay na rin to, mabababa na rin to. And then dito naman, sa mga naghahanap ng Honda Beat one ten F I. Eto, isa na rin to sa pinakamurang Honda Beat na nakita ko ngayon. This one, nagre-range na lang na nasa twenty-two thousand pesos. Ayan oh. Honda Beat, isang buong motor, twenty-two K. Nakano na siya. Ah, parang carbon garnish ata to. Ayan oh. Sa condition, ayan. Sa condition, ayan, wala namang butas yung seat cover niya. Sa mileage, hindi ko lang masisilip kasi naka-digital panel. Headlight lens niya, ayan yung itsura. Sa pintura niya, kung di ka naman ganun kaselanan is pwede pa naman. Kaya lang pagdating sa gulong sa harapan, uh, pang MotoGP, halos talagang wala nang tread. And then may mga sticker yung kanyang mags. Ito yung itsura ng gilid niya. Oh. Ayan yung gulay board niya. Wala rin kaano-ano to. Walang kabasag-basag yung kaha.
So ito sa mga naghanap ng Beat, ayan, twenty-two K. Lalo dito sa mga taga Tarlac or malapit lang kayo sa Tarlac, puntahan nyo na to kasi hanggang twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine lang to. Tapos dito sa mga T V S na das nila ng brand, ito sa mga hindi nakakaalam, mga scooter type, mga Indian made, ito meron sila rito ang color matte black ata tong isa na to. Nagre-range ng nasa eleven thousand pesos. Grabe no, eleven K lang. Hindi kayo nagkakamali ha, eleven thousand lang talaga yan. At ayun nga, all in. Kaya lang syempre i-check mo pa rin ha, kasi second hand pa rin yan. Ito yung overall itsura ng lens niya. Yung kulay ng kaha niya, maganda pa rin no, kahit nakabilad sa araw. Karamihan ng unit maganda pa yung kulay. Siguro pinapasok nila dun sa loob kapag ano, pagtapos na yung Motomura sale nila. Sa gulong niya, ito maganda, stock tire pero napakalalim pa nung tread. Meron din siya side mirror, kaya lang nakatabi nga yan, i-align natin. Yan, <laughs> di ba, maangas na. Tapos seat cover niya, meron lang siyang konting hiwas sa may gilid. Pero safe pa rin yan, minor lang yan. Sa mileage, nasa sixteen K. So ayan, T V S Dash, pwede to sa mga asawa nyo. Pang subdivision, tapos pang service-service ng anak nyo. Pang service mo rin sa trabaho, actually pwedeng pwede rin yan. Tapos ito T V S uli, mas mahal nga lang tong isang to. Nasa twenty-one thousand pesos to. Ayan yung itsura ng lens niya. Ito yung kulay ng kaha niya. Ito yung gulong niya. Tapos dito T V S, ito mas mura-mura to ng konti. Nasa sixteen K naman. Ito yung itsura ng lens niya sa kulay ng kaha niya. Ayan yung kulay ng kaha niya. Tapos ito mga mags version na to ha. So ayan, talagang pang ano na, pangharabas, pampalengke, ayan. Matibay-tibay na yan. Etong isa nasa sixteen K. Ayan o. Ganun pa rin, all in pa rin ha. Sa condition, halos wala kang tulak kabigin. Pare-pare sila, maganda pa yung condition. Lalo tong isang to. May mga balahibo pa yung tread ng gulong niya sa gilid. Tsaka malalim pa yung tread ng gulong. Sa kulay, kung napapansin niyo sa video, pinong-pino pa yung pagka-black niya. Lalo sa ano niya, sa headlight lens, swabeng-swabe. Ito kompleto rin yung parts niya. May mga side mirror. Yun, kaya pala pagdating sa mileage, nasa one one fifty-four lang. So parang pinang long ride lang to sa kasa tapos nahatak na. Ano sir, okay? Na-reserve? Hindi raw?
Ano pa, eh, tag dito, hintay na lang daw, hintay daw nila ang
Ah. Ah, sige. Good luck sir. <laughs> Tapos dito T V S Dash uli. Itong isang to mas mababa to. Nasa thirteen thousand pesos naman to. Ayan yung overall itsura niya. Maganda pa rin no. Suwabeng suwabe pa rin yung kulay ng kaha niya. Pati yung gulong niya aftermarket pero malalim pa yung tread. Ito last unit, ah, last two unit pagdating sa Dash na automatic nila. Meron sila rito tag fifteen K. Ah, ano pa rin to, color black pa rin. Parang glossy black ata to. Hindi siya matte eh. Ayan o, fifteen K. Ayan yung itsura niya. Tapos itong color gray nila, nag-iisa lang. Ah, ito naman nasa twenty-one thousand pesos. Ayan yung overall condition niya. Mileage nito nasa seven K lang. Pababa ng mileage no, pero ayun yung pinakamababa, one K lang halos yung tinakbo. Nasa one one lang, so halos kumuha ka na ng bago niyan. Pero maganda rito syempre, tapyas na yung presyo, malaki yung tapyas sa presyo.
Ayan yung condition ng T V S na Dash nila na color gray. Automatic to ha. Meron na rin tong plate number oh. So ito meron na rin tong plate number. And then dito naman pagdating sa mga paborito kong automatic type ng T V S, ito meron silang dalawang X L na one hundred. Ang good news dito, mababa rin parehas yung presyo nila. So itong color yellow, angas tong yellow eh, no? Dito sa color yellow nasa thirteen K. Ayan oh, all in pa rin yan sa condition nitong X L one hundred na to. Ayan, meron din siyang Q R code, so it means meron na siyang plate number. Sa tread life ng gulong niya, suwabing suwabe. Maganda pa rin yung pagkadilaw niya. So ito, kaya ako nasabing paborito ko to kasi napakalaki ng gulay board niya. <laughs> Ayan no. Kasi pag namalengke ka, marami ka mailalagay dito or pang, kung gagamitin mo siya pang service sa school sa anak mo, ayan, pwede mo siyang lagyan ng bag dito sa harapan. Tapos ito, automatic version to ha, pero chain type siya. So pagdating sa mileage nito, oh, parang nasa four hundred twelve lang no. four hundred tama ba? Ayan, four hundred twelve lang no. Ayan, parang kinuha lang din to sa kasa tapos nahatak na. Pero ang laki ng tapya sa presyo niyan. Kung di ako nagkakamali sa presyo nito, parang nasa forty K or thirty-eight K ata yung ano nito, brand new price. So almost nasa sixty percent off din yung matitipid mo. So kung ayaw mo ng color yellow, meron sila ritong color red. Ganun pa rin, T V S pa rin na X L one hundred. Same price lang sila. Ayan, thirteen thousand pesos. thirteen thousand pesos. Ayan, oh. Eto, meron na rin siyang Q R code. So meron na rin plate number. Kagaya ng condition nitong yellow, okay na okay pa rin. Ganda pa rin ng ano niya, nung kulay ng red niya. Tapos sa tread life ng gulong, suwabeng suwabe pa. So ayan, baka natitripan nyo, X L one hundred available dito sa kanila. And then pagdating sa T M X nila na one two five, meron silang dalawa rito. Etong color red, nagre-range ng nasa twenty-one thousand pesos naman to. Ayan yung itsura ng gas tank niya. Suwabe pa rin sa kulay, no? And then sa mileage, nasa nine K. Kaya pala mababa pa mileage. Sira nga lang yung seat cover niya, pero kagaya ng palagi ko sinasabi, minor na kasi ang ganyan eh. Headlight lens nito, hindi ka mapapahiya. Parang kumuha ka ng bago, <laughs> eh no? Tsaka yung ano niya, ah, yung stainless part niya, okay na okay din. Halos nakakasilaw pag tinignan mo sa araw. Sa tread life ng gulong niya, ayan, mabalahibo pa yung gilid, tsaka malalim pa yung tread niya. Ayun lang talaga issue nito. Sira lang yung seat cover. Pero sa presyo, kung gusto mo makatipid, kung wala kang budget para sa brand new, ito halos nasa fifty-five to sixty percent off na to kung kukuha ka ng brand new. Ayan ang presyo niya, twenty-one thousand pesos. And last unit dito sa kanilang mga nakasale, dito sa Motomura sale nila, T M X pa rin na one two five, ito color black naman. This one nasa twenty-one K naman yung bentahan nila. Okay din to, meron din siyang Q R code. So meron na itong plate number. Sa stainless part niya na chrome, okay din. Sa gulong niya lang medyo palitin. Tapos pagdating sa mileage nito, nasa six thousand two hundred thirty-four. So ayan, halos parang kumuha ka ng bago. Sa plate number, ayan yung mga plate number, papakita ko sa inyo. Ganun din, halos lahat din merong plate number, no? Hanggang dito sa dash na to, yung tatlo lang yung nakita kong walang plate number. Tapos eto nga, meron pa sila rito mga unit. Eto naman, available lang to for installment basis. Hindi ko napapasadahan to ha, pero pagka pumunta kayo dito, check nyo na lang kasi may mga tagging naman siya. So ayan ang mga sir, lahat ng mga available repossessed motorcycle nila na nakamoto mura sale dito sa Wheeltek, dito sa Moncada, Tarlac. Ulitin ko mga sir ha, itong promo nila ay valid lamang simula September twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. So tatlong araw lang to. Kung malapit lang kayo dito sa Tarlac, ayan, pwede nyo sadyain to ha. Tapos sa mga magtatanong nga pala kung ano yung requirement, syempre pera lang, tapos magdala lang kayo ng isang valid I D para makakuha kayo ng unit dito. Right?